Hello, hello, hello!
Ay, ay, ay!
This is it! <laughs>
Tingnan nyo, nakaupo si Ate Winnie sa lapag ng gulong na.
Hello! We're going to Villaguado!
Yan.
Hayo, hayo! Ay! <laughs> What's going on?
Ala, grabe, oh.
<laughs> Look!
Grabe yung daan.
Ang ganda ng daan!
Grabe yung daanan namin. Umaaray yung aming gulong. Ang dami namin ngayon. Papunta kami ng Villaguado. Grabe yung daan, oh.
Alam nyo, parang pelikula lang yan. Sa una, nabuko.
Uy!
Hanggang sa ulit, pa rin.
Tumutunog yung gulong, be.
Inaapil. 2, 3.
Ow! Oh, kawawa naman.
Kasi konti na lang, ito lang. Eh, gusto ko nga papadaanin pa sana rito eh.
Sumasayad yung gulong natin sa putik.
Baka lalo tayo magtagal.
Padadaanin ko pa sana dyan sa
Malalim na yun.
malalim na eh.
Ramdam ko yung ano ng ano kasi yung sahig eh, ano, doon sa lubak.
Oo, ako rin. Ay! Dumidikit.
Oh, nararamdaman ko eh.
Wala, kawawa naman.
Ay, ay,
Yeah.
Kulang pa lang sa kayo, magaan eh.
Ano masasabi mo, Ate Winnie?
very nice.
<laughs> Nararamdaman mo ba
<laughs>
Ate Winnie, hindi ka ba nakaputikan dyan?
yung... Ay, baba ka anak, baba, baba, baba.
Naputik na nga dito sa loob.
Zoe.
Pwede ka po.
Very exciting naman tong lakad na to.
Alam niyo po, wala, hindi
Ha?
Very exciting.
po masaya ang pag-ministry kapag walang ganito.
Very, ano tawag dito? Ay!
Tingnan niyo yung paa ni Ate Winnie, mga kapatid. Ayan. Pumasok na po yung putik.
Hindi po masaya kapag walang sacrifice.
Oh.
Alam niyo po ba na lahat ng 12 Apostles ay nakaranas sila ng doon tayo na, ganito lang yung daan natin.
Grabe yung putik, oh.
Pag sila, grabe yung kanilang
Tumatalsik talaga. Ay, pati yung cellphone ko, natalsikan na ng putik.
Very challenging naman ito sa ating sasakyan.
Alam niyo ba si Juan, yung sumulat yung Apocalypse? Binuhusan ng kumukulong mantika yun. Tapos ginagawa niya, Itinapon siya
Yeah.
Pati yung short ko dito, oh.
sa ano, sa Isla of Patmos.
Ay, oo, yung short, ay yung pantalon natin.
O, sinulat yung ano,
Ala.
yung Book of Juan.
Dito ka kasi.
Yan, ang aming pagmi-ministry.
Yung Levi. Nasulat niya yung Book of Hosea.
Kasama ang putik. Oh!
Ano ba yun?
Kasama ang putik, kasama ang init.
Kulang 100.
Yan. Yan.
Ayan, tingnan nyo, pasok na pasok yung putik.
Konti na lang. Konti na lang, makakarating tayo sa
Paraan-paraan lang yan.
Konti na lang.
<laughs> Happy going, wow. Ang ganda ng mga bahay. Kaya yung daan.
Alam niyo po ba, hindi masaya yung motor ko pag hindi napuputikan?
Pang. Opo, tama po yan. Sabi ko saan?
Hindi masaya pag pinaplano ko yung putikan eh.
Kumusta?
Yes, ito yung buti.
<laughs>
<laughs>
Tsaka yung hindi siya nabubugbog.
Ano ba? Ano? Okay lang kayo maglola dyan.
Okay lang.
Kala ko napapanood ko lang po na nakasakay kayo kasi pala
Ayan o, natakpan ko na. Naiunas ko na.
Nanay Divina, kumusta po experience?
<laughs> Ay, masaya po.
Ayan, masaya ka pa ba pag gaganyan?
Ah, bababa ka ngayon.
Ala! Wait lang! Ala, ala, ala!
Mabigat sa ano ah.
Be, wait lang, wait lang. Wait lang, be.
Bababa!
Oo, bababa po at umano, umilalim po yung gulong.
Oh, how about me?
Kamali ako.
Okay ka na dyan, Ate Winnie.
Hilahin nyo na lang.
Itutulak na lang po.
Ay.
Ala, kawawa naman.
Okay, ito.
Oops! Si Janice!
Ay!
Ay!
Kailangan na sakay dito.
<laughs> Oh.
Ha? Kailangan na sakay dito. Okay. Tapos tulak.
At sakay ka ng tao ba?
Dito, kuya, dito ka po, sakay ka po dito. Para mabigat yung ano.
Nix, hawakan mo to. Nix, halika. Wait lang, be. Itutulak ko. Wait lang.
Para saan ako dadaan kaya?
Nix, halika dito. Nix, dito.
Sandali po.
At itutulak ko.
Ay, sige. Sige lang. Sige lang.
Dito.
Ay,
Wait lang, be. Be, wag mo pilitin, be. Wag mo pilitin. Wait lang.
bababa ako?
Hawakan mo to.
Diyan na po kayo.
Oh, one, two.
Dito ka po, Ate Winnie.
Dito lang ako pupwesto. Teka lang.
Di, kami na po bahala, Nay.
Dito,
Kami na po bahala.
tulak.
Sige. Chloe, anak, dito ka lang umupo.
Maputik kasi kaya wala akong pupwestuhan.
Kay Lola ka, anak, umupo. Nix, baka maputikan ka. One, two,
Ay!
ayan. Woo! Woo! Ay, thank you, Lord.
Sasakay na tayo, guys. Naiahon na natin yung kolong. Tingnan nyo naman yung aming nalubugan. Sobrang lalim. So, hindi namin alam kung naputikan kami ngayon. Ayun na yung aking mga kasama. Wala pa po kami sa 1/4 sa aming pupuntahan ngayon, papuntang Villabado, at tirik na tirik yung araw. Nasa 2:00 po ngayon.
Hindi na
Kumusta, sis?
Kuha ko na sa
Kumusta kayo?
Naputikan kami, guys.
Ayun o, yung kay Nicky. Hanapan ko na si Nicky.
Naputikan kami. Ayan, aayusin ngayon yung kolong para magkasya po kami lahat. So, ayan ang aming pagmiministry, mga kapatid. Sobrang sacrifice.
Ay, putik dito!
At talagang
Kukuha ni Nicky. O, Nicky.
Teka lang, teka lang.
Nicky.
Aray, may putik dito.
Yan ang masayang ano, maranasan nyo man yung masayang pagmi-ministry natin. <laughs>
Teka lang po, may putik din pa yung sapatos ko. Baka Ah.
Yan. O, Nicky, dito ka, Nicky, baby.
okay na po. Sakay na tayo.
Yan na.
Ayan, kaway-kaway sa ating vlog.
Doon pa tayo pupunta eh. Ayan o.
Kala ko napapanood ko lang eh.
Didiretso na po kami.
Magaan kasi dito yung motor.
So, hindi na po ako makakapag-vlog para kami po ay makapag-dire-diretso ng aming biyahe.
Kaya, Nicky, baby.
Pero malayo pa po yung aming pupuntahan.
So, tara na.
Maraming salamat. See you on my next vlog.
Oy, yan, tapon na tayo.
Bye!